Alam nyo ba?
Alam nyo ba na simula sa araw na ito, March 20, ay magiging pantay ang haba ng araw at gabi na mararanasan sa mundo? Ito ay dahil sa equinox, kung saan ang araw ay nasa taas ng ekwador, ang linyang humahati mismo sa hilaga at timog na parte ng mundo. Dalawang beses ito nangyayari kada taon. Ang tinatawag na vernal equinox, nagtatagal lamang ng 2 araw. Kilala rin ito bilang spring equinox dahil ito ang tanda ng pagsisimula ng spring season o tagsibol. Pagkatapos kasi ng vernal equinox, mas magiging mahaba na ang araw kaysa sa gabi. Ibig sabihin, mas maaga ang bukang liwayway o sunrise at mas matagal bago lumubog ang araw. Mas nakakatulong ito sa paglaki ng mga halaman dahil sa sapat na liwanag. Naniniwala naman ang iba na ang vernal equinox ay araw rin ng mahika. Ito raw ang mga araw na kaya mong patayuin ang itlog na walang kahirap-hirap dahil sa pantay na balanse. Bukod dito, tuwing mga tanghali naman ng mga araw ng vernal equinox ay walang aninong makikita kahit matapatan ng araw. Samantala, alam nyo bang nalalaman kung kailan ang simula ng Holy Week kada taon tuwing vernal equinox? Ang Easter Sunday kasi itinatapat sa unang linggo o Sunday pagkatapos ng vernal equinox. Ngayon, alam mo na!